Hello, mga kapatid! Good morning sa atin lahat at ngayon nga po araw ng Martes at sana po ay lagi tayong nasa mabuting kalagayan, mga kapatid, at ngayon po ay muling magbibigay ng reaksyon dito si MALOU DELOSANTOS kay Carla at kay Jomar sa John Car. Ayan, mga kapatid, at sana po patuloy tayong panoorin natin ang mga video ni Kalingaprab dito po sa mga tinutulungan nila sa Kalingap Angel. At ito na nga po ay isa sa natin nare-reaksyonan ang Jomar at si Carla po sa Jomcar. Nakikita naman natin na si Carla, di ba? Kaiitin niya lang at si, alam naman natin, si Papa Jomar ay talaga naman po na talagang nagkaroon na po ng interest at na-inlove po kay Carla. Ngayon po, panoorin natin po yung part 24 po ni Kalingaprab at doon natin po malalaman kung papaano po kinikilig ang mga tao pong nanonood. Lalo na po ako, nagkaroon po ako ng kilig nang napapanood ko na po ngayon na talagang may dating na po, may something na pong nararamdaman si Carla kay Jomar dahil po ay nang tinanong nga ni Carla, o si Carla ni Jomar na kung kumusta daw yung feeling, kung may feeling na daw si Carla, kahit po nakikita natin na nandyan talaga si Carla na nararamdaman niya po na may kirot na rin pong kaunti sa kanyang puso dahil nakita natin ang isa-isang babae po. Wag wala tayong nararamdaman sa isang lalaki o kaibigan lang ang tingin natin na parang ano, hindi po yan magpapayakap basta-basta sa'yo. At hindi po siya basta-basta na yung mga ano, iba po yan ang dating. Yung pang lagi niya po yan, mayroon yan sasabihin na ibabara niya na ganun po si Carla. Pero po si Carla talaga napakasimple niyang bata. Talagang kahit siya po ay may nararamdaman na pong kirot na tinanong nga ni Jomar kung kumusta, kung may nararamdaman. Sinabi konti. Hindi siya niya yung sinabing, oo, yung parang talaga doon aabangan mo na nakaka-excite po talaga yung feeling mo na talagang alam mo na mayroon na may pag-asa. Kasi, di ba, nung na-surprise yung father niya ng bangka, nung yinakap niya, wow, ang sarap naman ng pakiramdam na parang na doon si Jomar nagkaroon po ng ano, pag-asa na yung 4 months nila na panliligaw niya kay Carla, nung una talaga parang walang sa plano po yung nangyari kila Carla at kay Jomar. Wala po sa plano na yung parang bang, para bang ano lang yan, yung love team, love team lang na Talagang wala sa plano po, mga kapatid. Pero ngayon po, unti-unti, kahit sino naman po na lalaki, magkakaroon ka po ng interes at talagang mapapaibig ka talaga dito kay Carla dahil si Carla lang talaga ay napakasimple po niyang ano, at saka yung talagang sa family niya po, talagang lagi niyang inuuna ang magulang niya, mga pamilya niya talaga, ay nandoon po yung pagki-care ni Carla. Kaya nung nakatanggap nga ng bangka, yung sabi niya, "Salamat, Nini," at saka yung kanyang ninanay, talagang tuwang-tuwa po ako, 'di ba? Kaya nung itong sa episode na 24, talagang kinilig po ako dahil may nakakita doon na para bang picture na ano, iya, "Ano yan, nakita mo yan?" sabi niya. "O, ano yan?" sabi niya, "Ano ang simbolo niya na pinakita niya?" Ang sinagot ni Carla, "Ah, nung tayo magkasama na 4 months na." Kaya monthsary nila yung surprise na yun. 'Di ba ang ganda naman na sino ba naman ang hindi mai-in love kay Jomar kung ganun po yung ipinakikita niya na napaka siguro yun dahil sa experience ni Jomar ay napapangalagaan niya si Carla kung paano niya dadalhin, kung paano niya iparamdam talaga yung tunay na nararamdaman niya kay Carla. Kaya pinakita niya, "Alam niyo, sa nararamdaman ko, totoo ito," sabi niya. "Pero handa akong maghintay kung hanggat kailan mo ako mamahalin o kailan mo ako lubos na matatanggap. Kaya handang-handa ako kahit gaano pa yang katagal." Oh, 'di ba? Sana nga totoo, Jomar, ang mga sinasabi mo kay Carla dahil ako sa ngayon talagang nai-in love na rin dahil wow, ayon yun sa kilos ni Carla. Yung bang kasi 'di ba nung nandiyan na si Carla, alam naman, alam ko yan na nandiyan na si Carla, ya. Nagkakagulo na, alam niyo na yung mga sidekick ni Kalingaprab. <laughs> Sorry sa mga sinasabi ko. Pero talaga yung mga naiinis talaga ako talaga kay Dr. Love. Ewan ko po talaga yung ayon po sa patalon-talon niya na parang ano yung aligagaba. Hindi ko type dahil si Dr. Love po may edad na. Hindi na bagay sa kanya yung patalon-talon na nagiging aligaga siya na nagpipiling talaga bata. Talagang siguro nga talaga ay yung mga ganitong eksena na kagaya kay Carla at kay Jomar, talaga siguro nagiging feel na lang natin na bata. Kaya si Dr. Love, gano'n na lang siya <laughs> ka-excited na patalon-talon, di ba mga kapatid? Kaya nakakatuwa po talaga itong si Dr. Love. Kaya pagpasensya na lang natin dahil yun po, yung parte siguro yun po ng pagtanda niya na <laughs> nagiging aligaga na talagang ako ito, naiinis talaga ako. Affected talaga ako sa mga ginagawa ni Dr. Love na. Pero po, <clears throat> pag yung serious naman si Dr. Love, kagaya nga po dun kay Marian, hinangaan ko po siya na para siyang tumayo ng pangalawang magulang ng pamilya po ni Marian. Kaya humahanga din ako sa iyo, Dr. Love. Hindi po ako yung talagang sasabihin mo na hate kita, hindi. Na ayon lang yun sa karakter mo dito. Si noon, nagsimula ka noon sa Rochelle mo na yung karakter mo at nadala mo nga dito sa kay Carla, ay talaga po ako'y medyo <laughs> yung mga ginagawa mong kagaslawan, yung patalon-talon doon, ako talaga ay galit sa ganun na parang ibagay mo naman sa naaayon naman yun sa yung pagkatao. Ay para ka nang masahol ka pa sa palakang hindi mo malaman eh. Ganun po ang dating sa akin. Pero pagdating naman sa serious, ayan, inahangaan kita dahil talagang pinakita mo yung pangalawa mong pagiging ama dyan sa kay Marian dahil ikaw nga dyan ang naka-scout at natulungan nga nila Kalingaprab. Kaya ako ay humanga sa iyo. Kaya hindi mo naman ako talagang hater. Hindi mo naman talaga ako ay basher. Hindi naman ako talaga yung sa'yo. Ano, talagang sinasaluduhan din kita dyan sa ginawa mo sa pamilya ni Marian. Kaya maraming salamat din sa iyo, Dr. Love. Pero ako dito sa papel mo dito sa Jomcar, ay talagang hater kita. Hater mo ako. Dahil ayaw ko talaga yung patalon-talon ka at dahil hindi bagay. <laughs> Kaya suportahan na lang natin si Carla at saka si Jomar at si Kalingaprab para po talaga tuloy-tuloy lang po ang paglingap natin sa ating mga kababayan na nangangailangan pong tulong. At talaga naman, panoorin niyo po itong part 24. Talagang kikiligin po kayo na talagang napakasarap po talaga nilang panuorin at kumakanta na lang. At dahil si Carla po talaga unti-unti na po na nawawala ang iya pa, pero mahiyain pa rin siya. Nandiyan pa rin yung hiya niya. Kaya nakakatuwa po yung talagang nakita niya si Carla na padating na umaakyat sa hagdanan na muntik nang madapa dahil po sa mga kasamahan. Talagang masusubsob talaga si Jomar nung makita na si Carla. Wow! Talaga po ako tuwang-tuwa talaga yung style. Talagang napakaganda at napos, yun nga, unti-unti niyang nakita yung surprise. Sino ba naman ang hindi mai-inlove doon? 'Di ba? Kung first time mo po na nakakita ng ganun na surprise, para sa kanya ay ikaw espesyal. 'Di ba?
Mararamdaman natin bilang isang babae na ginawa sa iyo yun na ganun, special ang pakiramdam natin. Kaya congrats sa love team na ito na talagang Kalingaprab talaga ay napakagaling mo na direktor at talagang yung dating talagang nag-iisa ka lang, sakalam ka talaga, Kalingaprab. Kaya suportahan natin siya sa mga ginagawa nila dito sa Kalingap Angel dahil po talaga ay nakakatuwa po talagang panuurin dahil mayroon na po silang dating. Lalo na yung si Carla at saka si Jomar, makikita po natin kung papaano po siya unti-unti na develop po yung pagmamahal ni Carla kay Jomar. At saka si Jomar po talaga yan ay talagang nakita niya na ay ito na, nasabi ni Jomar na mahanda siyang maghintay kahit gaano katagal dahil po yun sa ay mahal niya na si Carla. At nakikita niya, akalain mo tinanong niya, mayroon na ba sa'yo nagsabing mahal kita? Wala. Kaya first time na nakarinig ni Carla na may nagsabi sa kanyang mahal kita, na nagparamdam talaga na special si Carla kay Jomar. Kaya sino ba naman na hindi mahuhulog ang kalooban mo dito kay Jomar? Kaya tayo mga kapatid, bilang isang babae, ramdam natin talaga kung talagang sinseridad o yung totoo ka, talagang ipinakikita mo, ipinadadama mo ang pagmamahal, ay tatanggapin kang buong buo ni Carla. Kaya Jomar, patuloy mo lang yan dahil isa rin akong kinikilig. 'Di ba mga kapatid? Kaya suporta na lang tayo kay Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab, Ate Edna Vlogs, at sa Ruel, kay Roel of Malalag, kay Kalingap Dan at kay Ido. Yon po, at kay Kuya Brooks po, at kay Kuya Awi, suportahan na lang natin ang pamilya Matubang dahil po napakaganda po ang layunin nila para po tayo ay makatulong sa ating mga kababayan na nangangailangan talaga ng tulong natin po mga kapatid. Kaya marami pong salamat at tulungan po natin si Joey the Great, Boy Tabang at si Yansky, yung waray nun po, ay suportahan po natin Maramara Mix Vlogs. Maramara 77 Vlog. At si Kalingap Jose po, at na yan po ay ambassador ng Donsol. Kaya po, pa-suporta na lang natin. At yung iba pa pong mga charity vlogger, suportahan po natin yung nakikita po natin talagang nagsa-charity sila. Suportahan po natin para po ay isang kalingap, mga kalingap at kibilma. Kalingap Vilma po, patuloy natin pong suportahan dahil po siya po ay isang baguhan na nagcha-charity. Kaya hangad natin na suportahan po natin at Catherine Official Kalingap Catherine na po siya ngayon dahil nakita ko po nung pinanood ko po yung video niya, Kalingap Catherine Official na po. Kaya marami pong salamat sa inyong lahat, mga viewers kong nagmamahal sa akin, na nagsusuportang patuloy sa akin. Thank you so much po at mag-iingat tayo. God bless you po. At sana po ay tuloy-tuloy lang po ang pagsuporta natin dito sa Kalingap. Maraming salamat po. Bye-bye you. God bless you po. We love you so much. Bye-bye.